Play. Yun. Ayun, sa full. Yari na naman. Hmm. Huli, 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 huli. Mga five finger. Mga five finger to, six finger. <clears throat> Ayun. Ganda ng tama. Ayan o. Pangalawang huli, five finger, taba. Okay, shoot sa banga. Ayun. Niloboy T V, good Sunday. Ayun oh, ang layo oh. Kulutang, tihaya eh oh. Tihaya. Tihaya, at tihaya, tihaya. Layo. Kita ko lang eh. Mumuti eh. Kita ko yung buong, kita ko yung batok eh. Mumuti yung batok. Kala ko malaki, pero okay na to, mga five finger. <clears throat> Tihaya, tihaya, tihaya. Ah, laki. Five finger oh. Yun oh. Oh, ah, salamat sa Laguna de Bay. Ang ganda ng panahon, madilim. Pero may naggagapang sa ilalim, marami, parang aquarium. Nga lang pagka ano, pagka humahangin na yan, oh, medyo nagkukulot, lumulubog ng malalim na malalim. Ayun, oh, dami oh, namumuti oh. Mamimili ka lang. Talagang mamimili lang. Uy! Muntikan pa.
Oh, yan oh. Five finger, taba. Yan, shoot natin sa banga. Ah. Sana may magpakitang malaki. Yung malaki talaga. Para masaya ang ating mga manunood. Makita na naman ng malaking huli. Yun, mamaya ulit. Bye-bye. Yun. Yan na naman. Tihaya na naman. Ayan. Babaybay lang eh, mga five finger. Nagbabaybay lang. Wala eh, humangin, nawala isda. Humangin at saka may pumasok yung ano, ayan oh. Ang hangin oh. Oh, pumasok yung tubig na kulay brown, ano, green green na ano. Parang uh, tumakbo sila eh, doon sa tubig eh. Parang may hindi, oh, five finger. Ayun. Yan, salamat sa Lawa ng Laguna. Okay. Niloboy T V. Ay, ganda ng tama oh. Puro dito ah. Talagang uh, diyan ko pinatatamaan. Hindi lang siya naglalalayo dyan dahil yan ang aking site. Sa mga, okay. Mga ganun, buhay yun. Bihaya lang eh. Shock. Shock sa lakas ng uh, dating.
Okay, bye-bye. Nako, haba. Yon. Inabot, inabot, inabot. Huh, lalim, pero tumatama. Malalim, tumatama tayo kahit malalim. Mm. Mm. Isang sukat. Lapad. Lapad. Ang taba-taba. Ayan, oo. Six finger. Five and a half. Five six finger. Ayan, oh. Ang lakas ng hangin dito sa kabila, oh. Yun, oh. Ang lakas ng ano, alon. Mahangin, eh. Pero dito sa spot ko, dahil hinarangan ko, hindi masyado dahil alam mo na, siyempre, gagawa natin ng paraan yan para hindi magkulot-kulot. Meron konti lang pero, ah, oop! Konti kang pang ano, aangat pa rin ang isda. Hindi katulad dyan sa kabila, talagang, yun. Yun, oh, taba. Laki, oh. Hmm, tataba. Eh, isang sukat ng huli ko ngayon. Dito, hindi masyadong kulot ang ano, ayun pa, oh, lumulutang pa, oh. Diyos ko po, grabe. Ayan, umaangat. Kahit malalim, inabot pa rin. Babakat lang sa ilalim. Woo! Ayan. Ba. Maganda. Ah, buntot kaya pala malakas eh. Oh, ayun oh. Dalawa sila eh. Pero may malaki kong pinutukan dun, di tinamaan kung anong malaki. Ayun. Akala ko hindi inabot eh. Lalim eh. Pataan ng isang dangkal. Ayun oh, five finger. Kapal. Okay, Laguna de Bay. Salamat, Laguna de Bay oh. Pagkalakas ng hangin yan oh. Okay. Ayan oh. Hmm.
Buhay na buhay ito. Nag-aalaga ako na ito. Natutuwa ako eh. Ay, yung mga huli ko kahapon, nandun pa, buhay pa. Okay, shoot sa banga. Pagka nawala yung hangin, angatan yan. Ayan o, tapos lumabas yung araw. Ayan o, medyo kumakalma ang hangin dahil sa umaaraw eh. Lalang aangat yan. Sana umangat yung malaki. Uli. Give me a chance na tumama ako sa malaking yon. Sayang eh, ang lalim eh. Pero okay lang. Mayroon pang magpapakita dyan. Sana. Okay. Bye-bye. Yun na naman. Oh, pumunta na dun sa kangkong. Ayan. Nawala yung hangin, umaraw. Umaangat na naman sila. <clears throat> Mukhang, mala mukhang malaki sa ano, pero five finger. Five finger. Mukhang mala malaki sa malayo. Four finger and a half eh. O, ito. Shoot sa banga. Ah. Mukhang malalim, mukhang malaki lang sa malayo. Ngingitim eh, mahaba eh. Baka doble lang ang tingin ko, nagpatong ang isda. <clears throat> Maangat na kanina eh. Mahangin na naman ulit. Kaya, yun. Pagka humahangin, lumulubog. Okay, mamaya ulit. Kala ko hindi inabot. Inabot pala. Hmm. Walang kagalaw-galaw kasi yung tali eh. Ay, hindi ito. Nasagasaan lang to. Hindi ito yun. Yung malaki. Sagasa to. Yung malaki, ang ano. Alam ko tumakbo eh. Ito, sagasa to. Sagasa. Yung malaki ang pinutukan ko eh. Oh, hindi nga ito. Sagasa. Oh, sa bibig nga na lumabas yung bala oh. Kaya mga boss oh. Layo oh. Ayan, sa bibig na oh. Buntot hanggang bibig. Tingnan natin kung mapapalusot natin. Kinain yung bala ko. Mamamatay ito. Ayun, tingnan natin kung ayun, nakuha. Kaya patay ito. Ayan. Four finger. Sagasa to, sagasa. Hindi yan yung binaril ko. Malaki, kala ko inabot yung malaki. Kita ko eh, tumakbo dun sa ilalim ng water lily kaya hindi. Ito, sagasa lang to. Ayun, good Sunday, good Sunday. Oh, time check, eleven thirty na. Hindi na tayo nakapag-intro kanina dahil sa pagdating ko talagang magandang ano ng tubig, kaya putukan agad. Tatlong karete ko kagad ang may huli. Kaya lang eh, after one hour eh, lumakas ang hangin tapos eh, pumasok yung tubig na kulay blue na, parang nawala yung isda eh. Yun. Kaya ayos na yun, pero nakahuli na rin tayo, nakadami tayo ng huli. Ayan, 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 ayan. Okay, okay. Yun, shout out, shout out, shout out sa inyong lahat. Yun. Ah, yun. Okay na rin. Salamat sa biyaya ni Lord sa aking mga huli ngayong araw na to. Yan. Oh. Shout out sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, kamag-anak, kaibigan at uh, buong tropa ng Cavite Fish Hunter. Shout out sa inyo. Sige. Hanggang dito na lang. Love you all. Mama, chup chup. Yun, Niloboy T V, please support my YouTube channel. Yun oh. Yan ang huli ko. Sampung piraso. Okay na rin yan. Six finger, five finger. Yun. May four finger na isa. Isa yata ito, dalawa. Okay na rin. Okay, salamat sa biyaya ni Lord at blessing. Good Sunday sa inyo lahat. Bye-bye. Love you all. Bye.